Good morning po, Sir Ronald.
Good morning, Ted. Good morning, DJ Chacha. Happy Easter at saka belated happy birthday, Ted.
Opo, thank you. <laughs> Salamat po, Sir Ronnie. Okay, ito ho muna, no. Ano ho ang dahilan kung bakit kayo nagkaroon ng survey tungkol po sa kaalaman ng mga Pilipino sa ating pong saligang batas? Sino ho ba ang nagkomisyon nito kung meron man?
Hindi ito commission, ito'y aming sariling survey at ginagawa namin to simula noong 2003. Alam mo naman, Ted, no, sa bawat administrasyon, may inisyatibo na pagbabago sa konstitusyon. So, netong mga nakaraang 20 taon ay mayroong mga survey kami pinapatakbo na nagtatanong kung anong kaalaman, sila ba'y pabor sa pagbabago ng konstitusyon, bago itanong yung mga partikular na mga panukalang pagbabago o maaring pagbabago isusulong ng anumang grupo sa ating konstitusyon.
So dito po sa inyong ginawang survey, ano po ang pinaka mga tanong dito? Kung mamarapatin po ninyo, yung unang tanong at ilang pa mga sumunod na mga tanong.
Ang unang katanungan dyan ay kung meron silang narinig na tungkol sa anumang inisyatibo o panukala na baguhin ang konstitusyon. Ito yung awareness ng mga proposals to change the Constitution. At lumalabas na tumaas ang kaalaman ang tungkol sa mga pagbabago. Halos significant majority, no? 3 sa 4 na Pilipino nagsasabing alam nila na mayroong mga panukala.
Opo.
Susunod doon yung kanilang kaalaman. Tinatanong sila sa sarili nilang pagtatasa, gaano kalawak o gaano kalimitado ang kanilang kaalaman tungkol sa konstitusyon. At lumalabas, katulad ng aming nalalaman dati, na 8 sa 10 Pilipino limitado o halos walang kaalaman sa konstitusyon. Sa akin, ito'y mahalaga, no, Ted, no? Kasi kung tatanungin natin sila sa plebisito kung sila'y pabor, kinakailangan siguro ang pagbabatayan natin dito ay kung gaano kalalim ang kanilang kaalaman tungkol sa konstitusyon at kinakailangan nito ng political education.
Opo.
So yun yung pangalawang katanungan.
Sige po.
Yung pangatlo ay kung sila'y pumapabor na baguhin yung konstitusyon ngayon, o hindi ito baguhin, maaaring baguhin sa darating na panahon o hindi na ito babaguhin kailanman.
So,
At lumalabas dito, 3 sa 4 na Pilipino ang nagsasabi na hindi dapat baguhin ang konstitusyon ngayon o sa anumang panahon.
Kasi napaka-importante siya, no, mga kapatid, na mailatag muna, no, kumbaga, yung premise tungkol po sa kaalaman ng mga Pilipino sa saligang batas. Kasi nga, paano ka magpeplebisito tungkol sa pagbabago sa ilang probisyon nito kung ikaw mismo hindi mo alam ang mismo kung ano po ang saligang batas sa <laughs> iyong Bansang kinabibilangan. So, ano ho ang inyong reaksyon dito na meron po kasing ilang mga tanong dito po sa inyo pong ginawang survey na hindi naman daw akma sa mga isinusulong na pagbabago sa probisyon ng ating saligang batas ngayon na pending nga sa Kongreso?
Well, maaring limitado yung pinag-uusapan ngayon sa Kongreso, pero Ted, DJ Chacha, nitong mga nakaraang taon, bagamat meron ng mga partikular na panukala, kasi sa amin, ang sinusukat namin, opinyon ng publiko sa iba't ibang mga usapin eh. Kaya sinama na rin namin rito, katulad ng mga nakaraang survey, yung ilang mga potensyal, yung mga isinulong na panukala nung nakaraan. Ito yung mga yung pampulitikang pagbabago, no? Kasama rito yung pagtatanggal ng limitasyon sa mga o pagpapalawak ng termino ng mga nakaupo o nahalal na hindi naman pa napag-uusapan sa kasalukuyan o yung pagbabago simula sa presidential papunta sa parliamentary system.
Bakit po ninyo isinama ito, Sir Ronnie, sa mga katanungan? Kasi ito ho yata yung hindi nagugustuhan ng ilang pong proponents ng charter change in the lower house.
Well, Ted, linawin ko din, no? Katulad ng sinabi mo, itong mga katanungan na ito ay pagkatapos sa general question. Ang unang tanong muna ay kung sila'y pabor sa pagbabago ng konstitusyon. So, itong mga partikular na katanungan na tinanong namin tungkol sa pabor ba sila o hindi pabor sa mga partikular na pagbabago, gaya ng nasabi ko, mabuti siguro ang sukatin na natin yung pananaw ng publiko tungkol sa mga pagbabagong ito. Kasi hindi natin matatanggal kung ito'y maaring ihayag ng ilan individual, kung hindi sa Kongreso ay sa mga darating na panahon, no, na maaring ito yung kanilang ipapanukala. Nagamit na rin namin to sa mga nakaraang survey at panukat yan ng opinyon ng publiko sa mga usapin na maaring bumalik, no, manumbalik, lalong-lalo na patungkol sa pagbabago ng konstitusyon.
Okay, so may, bago pong ilang katanungan ng inyong lingkod, may dagdag pong tanong si Chacha.
Oo. Yes po. Sir Ronnie, yun pong ginamit na pang-survey nitong Tangere na mobile app survey, ito po ba nasubukan na rin gamitin ng Pulse Asia? Yun ang sinasabi nila eh, na ginamit nila eh, mobile app. Tama po ba?
Oh, hindi kami gumamit ng mobile app. Yung sa amin ay face-to-face. Sa larangan ng pagsasurvey, yung face-to-face survey pa rin, na random ang selection, ang gold standard. Ibig sabihin, ito yung pangunahing pamantayan sa survey sa buong mundo.
May limitasyon nung sinusubukan naming tignan yung mobile app kasi nung panahon ng pandemya na hindi kami makagawa ng survey dahil bawal lumabas. At tinignan namin yung ganyang option pero sa amin hindi ito kumakatawan, hindi maaaring kumatawan sa kabuuan ng mamamayan. Kaya hindi na namin itinuloy yung plano ng paggamit ng mobile interviews, no?
Oo. Kumbaga nasubukan niyo po yan nung pandemic pero hindi naging effective para po sa Pulse Asia. Kaya mas ang ginagamit niyo pa rin itong face-to-face interviews.
Oh, hindi, DJ Chacha, hindi magiging representative kasi ang hirap pumili nung tinatawag na sampling frame, hindi mo malaman. Katulad natin, no, maaring ilan sa atin rito ay merong dalawa o tatlong telepono. Hindi mo mapapaniguro kung ang tinatawagan mo ay maaaring parehong individual. Hangga't alam mo kung sino yung mga may hawak ng mobile phone at may listahan ka nito at maaari kang magawa ng probability sampling.
Hindi, tsaka Sir Ronnie, paki-elaborate lang. Yung may hawak kasi ng telepono, kung ikaw magsurvey, paano mo makukuha yung kanilang social standing?
Well, oo, unless alam mo kung saan, hindi lang social standing, tama ka dun, Ted, no? Pati yung kung saan sila nakatira, saan sila bumoboto. Kasi unless tatanungin mo yung mga service provider, yung ng listahan ng kanilang mga subscribers, pero maaaring hindi rin kompleto yung impormasyon makukuha mo.
Oo. So ano ang danger dyan, Sir Ronnie, kapag ikay umasa sa ganyang mobile survey? Ano ang, sa inyong karanasan, sabi nga ninyo, hindi ito accurate, if I may say so. So ano ang danger dito kung diyan ka sasandal?
Well, hindi ko alam talaga kung ano yung methodology ng sinasabing grupo, pero ang ano lang dyan, may limitasyon yan. Ang limitasyon niyan ay kumakatawan lang yung opinyon na kanilang nakuha doon sa mga nakilahok doon sa survey. Hindi mo maaaring sabihin kumakatawan yan sa kabuuan ng populasyon.
Okay.
Kung hindi random yung pagpili.
Oo. Dito po,
Kasi merong mga survey akong alam, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, yung mga market research, yung tinatawag na opt-in. Ibig sabihin, ikaw mismo ang lalahok. Minsan makakatanggap tayo niyan, Ted, no? DJ Chacha, nung parang text message, gusto mo bang sumali sa survey? At pag sinabi mo, oo, papadalhan ka na ng survey. So yun yung opt-in survey. Pag ganun, hindi mo masasabing kakatawan yan sa kabuuan ng populasyon. Kasi yung sino lang yung gustong lumahok, siya lang ang lalahok doon at bibigyan sa insentibo sa paglahok.
Mga respondents po na ginamit nyo dito sa face-to-face interview, Sir Ronnie.
Well, 1,200 respondents, so randomly selected, katulad ng ginagawa namin every quarter sa aming Ulat ng Bayan survey.
At dito sa inyong katanungan, ano ho, na sinasabi na tungkol po sa kaalaman ng inyong tinanong sa kabuuan ng saligang batas. Ang sabi po sa resulta nga ay 48% ng Filipino adults know little about the 1987 Philippine Constitution. Can you elaborate din po saang mga lugar ang merong may pinaka maalam sa saligang batas sa mga region?
Well, lumalabas talaga na although yung regional sample kasi, Ted, medyo mababa, no? Lumalabas na across the board, medyo mababa talaga ang kaalaman. Yung little knowledge, yung bahagya ang kanilang kaalaman, medyo mataas siya sa NCR.
Mm.
Mataas siya sa Balance of Luzon at sa Visayas.
Mm. Mhm.
Pero yung Mindanao, one-third lang nagsasabi meron silang limitadong kaalaman.
Mm.
Pero pag tinignan natin talaga, basically, 3 sa 4 across the areas and across socioeconomic groups, pati yung tinatawag nating class ABC, either limitado o walang kaalaman tungkol sa konstitusyon.
Mhm. Mm.
So ito'y hindi, parang hindi naman nakafocus sa isang grupo, no? Talagang malawakan yung kakulangan ng impormasyon, kaalaman tungkol sa konstitusyon.
Mm. Doon po sa class o yung social standing po ng mga tinanong dito, ano hong social class ang may pinakamaalam sa saligang batas?
Well, sa social class na may pinakamaalam, parang lumalabas dito basically ABC.
Mhm. Yung nasa taas. Opo.
Pero hindi rin ganun kalawak ang kanilang kaalaman, no? Kung ikukumpara sa class D and E.
Okay.
Kaya nga parang regardless of class, regardless of where they reside, Filipinos basically have very little knowledge or no knowledge at all of the Constitution.
Mm. Opo. Doon po din sa ano sa social standing po ng mga pabor. Dito po sa, 'di ba, binabanggit ho ninyo eh may ilang porsyento na pabor, bagamat 4% ba ang nagsasabi na ano na parang wala kaming masasabi sa katanungan na ito o masasagot dito. Ilan pong porsyento lamang ang pabor sa charter change?
Yeah. 8% lumalabas, Ted, eh. Ang pabor sa charter change sa kasalukuyan, 14% yung sa hinaharap.
Mhm.
So lumalabas dito, 1 sa 5 ang pabor na baguhin ang konstitusyon ngayon o sa hinaharap na panahon, sa kasalukuyang administrasyon o sa susunod na administrasyon.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Pero
Pero yun nga, 3 sa 4 nagsasabing hindi dapat baguhin ang konstitusyon ngayon o sa anumang panahon.
Saang mga lugar po ito ang may pinakamataas kung meron man?
Na pabor?
Opo. Mm.
Medyo may kataasan sa National Capital Region, yun yung 14% kumpara sa bansa na 8 at saka sa Visayas, no? Medyo mas mataas ng kaunti. Pero ang laki ng ibinaba, may significant yung marginal yung pagbaba sa balance of Luzon, yung pinakamalaking bahagi ng ating populasyon.
Mm.
Yung pong edad nitong 8%, meron din po ba tayong nakikita na karaniwan na edad ng mga pumapayag na baguhin yung konstitusyon?
Hindi ko matandaan, DJ Chacha, yung mga partikular, pero halos walang variance, hindi nagkakaiba. Kung titignan natin kung yung youngest age group, 18 to 24, at yung pinakamatanda, yung 65 and above.
Yun pong binabanggit kanina sa natanong ni Sir Ted na at nabanggit nyo rin, nakakaunti lang sa mga Pilipino, no, ang may alam sa 1987 Constitution. May kinalaman din po ba yun sa edad? Mas marami po ba ang mga mas may edad na na may alam sa saligang batas kumpara dun sa mga bata?
Hindi rin eh. Invariant rin. Walang pagkakaiba batay sa kanilang edad.
At dito po sa inilabas niyong survey, medyo naalarma rin po yung grupo ninyo na tinatalakay ngayon yung 1987, yung pag-amyenda sa 1987 Constitution, pero 8% lang sa 10 Pilipino, I mean 8 out of 10 Filipinos lang ang talagang fully knowledgeable on the Constitution.
Yeah, basically hindi ganun kalaki eh. Yung nagsasabing malaki ang kanilang kaalaman. 4% lang nagsasabing we have a great deal of knowledge about the Constitution. So, hindi ganun. Kaya sa akin, di ba, pag pinag-uusapan ng isang bagay, kunyari, kung tayong tatlo nag-uusap sa isang bagay, siguro dapat ang batayan ng ating pinag-uusapan ay pare-parehong impormasyon na ating pinagmamayawakan. Kung isasama natin ang ibang tao, lalong-lalo na sa konstitusyon kasi mahalaga ito eh.
Oo.
Dapat siguro ay palawakin muna natin ang kanilang kaalaman para malaman nila talaga ano ba ang kadahilanan ng kahalagahan na baguhin ang konstitusyon. Hindi lang dapat pag-usapan yung pagbabago, kundi yung mismong binabago mo kasi napakababa talaga ng knowledge about the Constitution.
Mm. Paano po ang katanungan ng inyong mga nag-survey dito sa face-to-face na interview sa mga respondents? Dahil dito po sa inyong resulta ay Ingles, no? Para mas naiintindihan po ng mga tinatanong po ninyo kasi nga ang paano inilalatag ng mga nagtatanong because ang isa pong House leader nagsasabi na biased survey questions can distort public perception and hinder meaningful dialogue on constitutional reform.
Yeah, tama ka dyan, Ted, no? Buti't natanong mo yan. Ang language na ginagamit namin ay Filipino, Tagalog.
Mhm.
Yun yung controlling language.
Mm.
Tinatranslate yan sa English for the purpose of the media release, no?
Mm. <clears throat>
Pero ang language dyan ay yung vernacular, either Tagalog o sa ibang lugar, maaaring Ilocano, Bicolano, at Bisaya. So, kunyari, particular doon sa binabanggit na isang aspect na sa tingin nila ay bias, no? Ito yung tungkol sa exploitation of our natural resources. Ang particular na statement dyan na tanong, sila ba'y pabor o hindi pabor sa pagpapahintulot sa mga dayuhang individual at kumpanya na gumamit at magmina ng ating likas na yaman?
Mm. Mm. So,
Of course, it's translated, allowing for individuals and companies to the exploitation of our natural resources.
mm. Mm.
Pero yung Filipino niyan, pagpapahintulot sa mga dayuhang individual at kumpanya na gumamit at magmina ng ating likas na yaman.
Mm.
So iba yung Filipino doon sa English o yung Bisaya at Ilocano doon sa
Opo. Opo, opo. So meaning, opo, so meaning, opo, so meaning nilalatag nyo lang yung katanungan sa direct translation nito sa wikang English nang wala kayong mga ilang pang pasakalye. Halimbawa sa term extension for national and local elective officials except for barangay officials.
Mm.
Anong tanong dito? Paano po sa wikang Pilipino?
Pagpapahaba ng termino para sa mga halal na pambansa at lokal na opisyal liban sa mga opisyal ng barangay.
Opo, ganun po kasimple lamang, no?
Oo, hindi siya yun ang problema doon sa pag-translate sa English for the purpose of the media release, eh.
Mm. Mm, mm, mm,
Parang yung controlling inflation na question namin, Ted, hindi naman namin ginagamit yung term na inflation, kundi ang tinitingnan doon ay mataas na presyo, pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo.
mm. Mm. Okay, sige.
Yeah.
Kasi o kumbaga po wala na itong kasi ang kaisipan po na bias kung meron ka ng parang inilalatag na mga kataga para maimpluwensyahan yung tinatanong mo na sumagot ng hindi pabor.
Oo. At kung talagang may leading o bias question bilang isang academic, tatanggapin namin yung ganung puna at babaguhin namin yung katanungan.
Mm.
Pero dito, hindi ko nakikita na bias yung mismong pagbibigay ng o pagtatanong. Kasi nga, pag tinignan mo yung sa pagpapahaba ng termino, yun lang, it's neutral, pagpapahaba ng termino para sa mga halal na pambansa at lokal na opisyal.
Mm. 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 Okay, sige po. So sir, baka ho, ano, with all due respect sa ating mga kagalang-galang na mga kongresista, baka ho magpatawag na naman sila dito ng congressional inquiry <laughs> at ipatawag kayo sa isang pagdinig. Ano ho ang inyong reaksyon doon kung sakasakali po?
Well, dadalo kami, Posible via Zoom, no? Pero hindi naman namin, kaya nga namin nire-release to para maging transparent doon sa mismo proseso. Kung metodolohiya at metodolohiya, nandyan na rin yan. Ilang beses na namin napaliwanag ang aming metodolohiya. So hindi naman kami nagtatago sa anumang institusyon at bilang akademiko, bahagi ng aming katungkulan ang ipaliwanag ang aming ginagawa.
Ito ho bang pagpuna sa inyo ng ilang pong House leaders and pro-Chacha congressmen ay magdudulot ng pangamba, takot sa inyo ngayon na gumawa ng ganitong mga survey kasi baka ho yung, alam niyo, yung mga ganung patawag sa inyo at kayo'y kikilatisin sa isang pagdinig?
Well, hindi naman. Sabi nga, Ted, DJ Chacha, par for the course. Hindi mo inaasahan pero kinakailangan, hindi mo ginugusto pero hindi mo rin pwedeng tanggalin na maaaring mangyari yan.
Okay, sige po. So, hindi tanggalin na maaaring mangyari na ano ho, na baka...
Napunahin ng mga nakaupo at madalas naman napupuna ang nagsasurvey pag hindi pumapabor lalo na sa mga nanunungkulan.
Okay. Okay, sige. So ano po ang iyong mensahe sa aming lahat? Dito po sa napaka-importanteng survey na ito, sa usapin po ng saligang batas at sa usapin po ng pagbabago sa ilang probisyon nito.
Well, mahalaga talaga na maging yung proseso ng deliberasyon sa pagbabago. Dapat talaga ay medyo mas pamatagalan to, no? Ted, DJ Chacha. Hindi lang bago itong survey na ito, hindi lang itong survey na ito ang nalaman namin na mababa ang kaalaman ng mga Pilipino tungkol sa konstitusyon. Ibig sabihin, malaking trabaho para sa atin para iangat ang kanilang kaalaman para maintindihan nila ano ba ang kahalagahan, ano ba ang madudulot ng konstitusyon upang mapangalagaan ang karapatan at maisulong ang kaunlaran ng ating bansa.
Opo. Salamat na marami, Sir Ronnie, sa inyong pong panahon sa aming pong programa. Mabuhay, sir, at maligayang Pasko ng pagkabuhay. Salamat, sir.
Magandang umaga, Ted, DJ Chacha.
Thank you. Ronald Ronnie Holmes, ang presidente po ng Pulse Asia.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.